Itanggi, may nararamdaman ka sa akin. Kaya gusto ko sanang sabihin sa'yo na may nararamdaman din ako sa'yo.
Oh, maganda yun. <laughs> 21 years old pa lang. Sabi mo 21 years old.
21 years old. Okay.
Oo.
Kaka-girlfriend.
Oo!
Ayoko, ayoko.
Uy!
Alam mo yung bakir natin?
Ayoko!
Oo.
85,000 ang utang natin doon.
Oo nga, kaya nga.
O, tas ako pa pambabayad mo na naman.
Abay, ewan ko. 2:00 na eh, wala pa rito sa bahay.
Alam mo kung ba't hinahanap ko?
Oo.
Dala-dala yung motor ko.
Oo nga.
Buwisit talagang bata na yan.
<laughs> Saan mo nagpunta kasi yun?
Nang babae na naman yan.
Mm.
Pero, <clears throat> oo, alam mo, pinakialaman ko yung cellphone.
Puro ligaw yung ginagawa ng daddy. <laughs> Oo. Oo.
Napakadaming nililigawan. Halos lahat yata ng kakilalang babae niligawan.
Tapos di pare-pareho lang chat.
Pare-pareho ng chat.
<laughs> Oo.
Ang tawag niya lahat, love.
Oo, love.
Putak na <laughs> na yan.
<laughs> Tapos, oh, tapos, oh, ano, ano?
Pero ito, may gagawin ako sa kanya. Gagantihan natin yan. Gagantihan natin yan. Una, kunyari may nililigawan ako.
Oh, tapos,
Sabi ko, Charlotte, ako may nililigawan ako para sa'yo.
wala rin pinayag. Ah, para sa kanya agad.
Oo. Oo.
Dapat ikaw muna, kunwari.
Oo, kunyari ako nga yung manliligaw.
Oo, sige, sige, sige.
Pero, <laughs> hindi niya alam, siya yung ano.
Sabihin mo, alam ko naman yung tipo mo ng babae. <laughs>
Hindi. Kilala mo ba yung anak ni Aling Petwang?
Sino? Sino yung tatsulok yung mukha? <laughs>
Yung anak ni Aling Petwang, yung tatsulok yung mukha.
Oo, kilala ko talaga yun. Tanga.
Oh, yung laging may bangaw sa bunganga.
<laughs> May basura.
Hindi, grabe yung naglalakad kami ni Let, may bangaw sa bunganga.
<laughs> Gago, gago ka talaga.
Tapos yung tigawat niya, may tigawat pa.
<laughs> Patong-patong.
Tapos yung tigawat niya uli, may kapatong pantigawat.
Ang gago mo. Ano gagawin natin?
Liligawan ko yun.
Mm.
Liligawan ko yun. Ah.
Tapos, ay, andyan na, andyan na.
Ay, basta, basta.
Dito ka na, dito ka. Eh, sige, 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 sige.
Pag ano, ay.
Galit ka muna.
Nagkakalungkot na.
Ha?
Yung motor mo na flat.
Oh, yun yung sinasabi ko sa'yo eh.
Ni-running flat ko na eh.
Ba't ni-running flat mo?
Tubeless naman yung pa.
Tubeless nga, hindi, barag-barag na yung ano nun.
Si Mags, ala Okay lang yun.
Ayan.
Sobrang tanga mo naman, Lelet naman na yan.
Di, hayaan mo na, huwag ka na magalit, di. May kapalit naman yun eh.
Bakit na? Hindi ka palit.
Ay, may
<laughs> Secret.
nililigawan ako.
<laughs> Oh, may nililigawan siya eh.
Ang cellphone sa akin ka, sa akin open ka pa sa akin.
<laughs> Maghintay ka kasi.
Ma! May cellphone yan eh.
Para sa'yo yan.
Hello?
<clears throat> Para sa'yo yan.
Hello? Aling Petwang?
Ano yun?
Ah.
Makinig ka na lang. Maupo ka dyan.
Pwede po bang pakibigay sa kanya?
Ayun eh.
Kinikilig ako.
Ay. <laughs>
Ano ibibigay?
Ah.
Yung cellphone para makausap.
Ay, kamusta ka na? Alam mo, tuwing nadadaan ako sa'yo, nadadaan kami sa harapan ng bahay niyo, talagang grabe, napapadalawang tingin talaga ako sa'yo. Ito, kausap ko pre yung ano, yung anak yung ano, babae. Napakaganda nito.
Ito?
Oo.
Maganda to.
<laughs> Eh, magkaka-girlfriend ka na?
Nakaka-girlfriend na ako, ma.
Oo, ayan yun yung sinasabi ko sa'yo. Di ba, ano, alam ko naman may nararamdaman ka din sa akin eh. Huwag mo nang itanggi, may nararamdaman ka sa akin. Kaya gusto ko sanang sabihin sa'yo na may nararamdaman din ako sa'yo. Ah, pwede ba tayo magkita ngayon nga pala? O magkita tayo ngayon. Ah, naka-red ako ng damit. Ah, naka-red ako ng damit.
<coughs>
Ma, maganda ba yun?
Oh, maganda yun. 21 years old pa lang. Sabihin mo
Nag-short.
21 years old.
21 years old.
Nag-short.
Oh, green <laughs> yung short.
Oh, 21 years old. Naka-green ako ng short.
<laughs> Green din yung cellphone ko, kamo.
Yo, guys. Ay, guys, <laughs> tuloy.
<laughs> Ano?
Ano nga pala, bagong gupit ako ngayon.
Ayun, di.
Pwede ba akong pumunta dyan? Ha? Ay, kasi nanggigigil ako sa'yo eh.
Lumabas ka na agad, kamo agad.
Lumabas ka, pumunta ka dito.
Magtututbrush mo na.
Di huwag ka na mag-toothbrush.
Huwag na, huwag na. Quits. <laughs>
Maniwala kasi para it's a tie.
Bakit? Bakit?
Hindi, joke lang. Basta huwag ka na mag-toothbrush. Pwede ba magkita tayo ngayon?
Sige.
Pumunta ka dito sa harapan ng bahay natin.
Ayun.
Oh.
Ayun.
Kasi mahal na mahal na kita eh.
Ala.
Mahal na mahal kita. Alam mo, lahat ibibigay ko sa'yo. Bubuntisin kita na 17 anak.
Ala.
Grabe ka pa, tatlo lang, tatlo.
Di.
17 anak yung ibibigay ko sa'yo.
Sumagot na ba? Umuo na.
Huh?
Sabi mo, tayo na, kamong ganon.
Umuo na, pupunta na dito. O, pumunta tayo na ba?
Oh, petsa ngayon, oh, June 30. June 30.
O, June 30.
Ayun, ayun.
O. Putak ka, ang bilis.
Nagano?
Mas mabilis pa sa akin, kasal daw.
Oh, oo. Kasal daw ako.
Bukas na bukas, kasal natin.
Boss. <laughs> Oh.
O, bukas na bukas.
Gusto mo na ba maging Garcia? Kamo, dali.
O, gusto mo na bang maging Garcia?
<laughs> Ayun.
O, Fajardo. Pimentera.
Huwag mo na magpapardo ba?
<laughs> De La Luna.
Akin na lang. Akin na lang.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ay, pupunta na raw dito.
Garcia daw yung gusto.
Pupunta na raw dito, pupunta na raw dito. Sige, pumunta ka dito ah.
Oo. Sige, sige.
Bukas na bukas din magpapakasal tayo na.
Ay!
Napaka...
Napaka ano kasi ni Lelet eh.
O, pakisabi kay
Hayaan mo na, patay mo na yan.
Aling Petwa nga magpaalam kaya.
<laughs> Oo, kanina. Di, ang galing mo talaga manligaw, di. Daing na daing mo si Lelet. O, tinan mo.
Ganun lang ang manligaw.
O, dahil sa kanya
Oh.
Aling Pep.
magkaka-girlfriend ka na.
Magkaka-girlfriend.
Oo.
Ayoko, ayoko.
Alam mo yung bakir natin.
Ayoko!
Oo, oo.
Kay Aling Petwang, alam, kilala ko yung anak nun, ma. Napaka... Maganda yun. May langaw sa bibig yun. Maganda na. Ay, ba't ako pa inano yun?
Ay,
Tapos papakasal pa.
sabi niya kanina, yung green yung short, gumagano gano'n pa kanina.
Ma naman. Ma, ayoko, ma.
Wala na, nakausap na natin.
Ano yun mo? Tawagan mo ulit.
Gago ka, pulis yung asawa ni Aling Petwang.
Kahit na.
Hindi ah, ako masusubo doon.
Ma, ayan na naman kayo, ma eh.
Lelet. Ay, alam yan, alam mo yan. Alam mo yan ha.
Oo.
85,000 ang utang natin doon.
Oo nga, kaya nga.
O, tas ako pa pambabayad mo na naman.
Okay lang yung anak nun, tanggal mo na lang ang tenga pag maghahalikan kayo.
<laughs> Napakabaho na nila nun.
<laughs>
Bumibili ko sa kanila, napakabaho. Ganyan yung layo eh, yo. Paano naman kasi, ako na naman kasi inano nyo eh.
Sagot ko na yung maraming ano, yung toothpick.
Oo, tatigil.
Tanggalin mo lang yung hininga, tapos toothbrushin mo lang, pwede na kayo maghalikan.
Ayoko nun pa. Ma naman, sabihin.
Di, kailangan doon brush ang damit.
Oo, hindi na brush, steel wool, kamo. Yung singit doon, napakaitim pa.
Lelet.
Ay, nakita na! Nakita na!
Nakita mo?
Eh, paano hindi makikita? Bumibili ako sa tindahan, nakaganyan. Kitang-kita, naka-pekpek short pa.
Oo. Ito. Oh, ganun yun.
Napakaitim ng singit.
Bumibili sa tindahan.
Ay, andyan na sa labas ni.
Bumibili kami sa tindahan.
Ilabas mo. Oh.
Bumibili kami sa tindahan nila. Tela mo talaga ipinapakita yung singit.
Eh, ito pinakikita.
Nakikita nangingitim na gano'n, no? Tela mo daan ng ano eh.
Sobrang itim.
Kaya, wag mo nang laitin, andyan na sa labas.
Pwede tam na ng kamote. Ay, ba't ako na naman? Ayoko, ayoko. Ayoko pa.
Kaya mo ba?
Ma naman kasi eh.
Andyan na rin. Hilahin mo na, hilahin mo na.
Ma naman, ayoko, ayoko.
Bilis mo, dali mo dito.
Ayoko. Ayaw talaga yun. Ayoko, ano mo ate?
Dali, bilisan mo, bilisan mo.
Pa naman kasi.
Ayun na.
Ala, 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 ala.
Ah, ayoko na doon.
Itong buhatin mo.
Ayoko doon ba?
Ala.
Bilisan mo, Enzo!
Ba naman kasi?
Para ka walang lakas!
Ay, ako buhatin nila.
Uy.
Laban kayo.
Halika na, ayos ka rin, Petwang.
Ano, boy? Oo nga ba?
Ayos si Petwang.
Sige.
Ma naman.
Yan mo ilalit.
Huwag ka na maarte, uy.
Halikan mo, halikan mo.
Mayaman yun, boy. Mayaman yun.
Chicks din yun.
Halikan mo agad.
Umuwi ka na, kabaho mo!